Hello po, mapagpalang araw or gabi na pala ngayon. Ngayon po ay tuturo ko sa inyo kung bakit ako nagkaroon ng flag content. Kanina lang po ay pinaghirapan ko yung video na yung taho, then nanguha ako ng saging na malalaki. Tapos, ang dami na niyang views. And then, sabi ko nga sa inyo, lagi niyong titingnan yung profile recommendation po para lagi nating nakikita kung tayo ay may violation. So, kanina nga po ay nakita ko yung flag content. So, tiningnan ko kung ano yon at yun nga po yung video kaninang ka-upload ko lang na medyo madami na din pong views. Madami na. So, wala tayong magagawa kaya i-delete na lang natin. Pakikita ko po sa inyo kung ano yung flag content na sinasabi ko.
So guys, yan nga po ang sinasabi ko sa inyong flag content, yung akin pong nakabox na yan.
So yun nga po, dapat ay maiwasan natin ang ganong flag content. Ibig sabihin, may nalabag tayong sa policy ni Lola Meta. Siguro po ang naisip ko doon yung pwede yung hubad, yung magtataho kasi pinababa ko yung damit. Or pwede ding may hawak yung asawa ko na lilik, yung pangkuha ng saging. Or pwede din yung siya ay nasa taas ng bubong kasi parang delikado. Yun po tatlong yun ang nakikita ko. So, palaala at payo ko po sa inyo dahil at least ay natututunan ko habang ako ay nagagawa ng video. Kumbaga ay experience is the best teacher, ika nga. Dapat ay alam natin kung ano ang hindi dapat na i-upload kapag nagagawa ng long form video para sa ating in-stream ads. Tapos pagkatapos po noon ay dinelete ko na kaagad-agad kasi hindi ako nanghinayang dahil pwede pong matuluyang ma-restrict or pwedeng ma-ban ang aking Facebook. Kaya kahit po marami ng views ay dinelete ko na lang po. Katidelete ko lang po ngayon ang aking video na yon kaya hindi ko na po mapapakita. After ko pong madelete yung video, so yun na nga po, recommendable na po uli ang aking profile account. So nakakahinayang lang po kasi pinagpaguran ko po na i-video, pinagpaguran ko po na i-edit kanina kasi para po maaga akong makatulog ngayon kasi napupuyat na din po sa ka-edit. Ay wala po tayong magagawa dahil kailangan nating i-delete, kailangan nating i-give up ang isang bagay na mahalaga sa atin, di po ba? So parang nakakalungkot na masaya. Nakakalungkot kasi kailangan kong i-delete. Ay pinaghirapan ko nga po. Masaya naman po kasi natututo ako sa araw-araw na pagbablog ko at na-share ko sa inyo para huwag nyo nang gawin. Huwag nyo gagawin yung mga bagay na sinabi ko, yung may mga patalim, pero hindi naman siya mapatalim, parang mapuro lang siya pero nakikita pa rin ni Lola Meta. So, bawal din po yung mga nasa taas kasi baka po kasi siguro mahulog or ma-attempt na maaksidente. At yun din pong mga hubad na mga katawan. Kasi kita nga yung tiyan ng magtataho. So, Yun po, sana po ay nakatulong sa inyo.
At yan nga po, after deleting, content is recommendable, profile has no violation.
At dahil nga po dyan ay ito na nga lang po ang ginawa kong long form video para sa araw na ito. Sana po ay may natutunan kayo at wag po tayong manghihinayang na delete pagka ganyan may flag content. Kasi ang iba nga pong malalaking big content creator nagkakaroon po ng ganyan. So wala din silang choice kahit milyon ng views, dinidelete din po nila. So yun po, muli po ay maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Kahit po medyo malungkot, eh di masaya na rin po at may hatid sa inyo ang mensahe na para matutunan nyo din ang pagkakamali ko. Maraming maraming salamat po and God bless everyone. Salamat po. Thank you and God bless. Aral po sa atin. Experience is the best teacher. Malayo pa, pero malayo na. Kaya-kaya natin. God bless po.